Inaral ko ang sampung pinakamakapangyarihang imperyo sa loob ng nakaraang limang daang taon at ang huling tatlong reserbang pera. Dinala ko nito sa pagtaas at pagbagsak ng Dutch Empire at ang Guilder, ang British Empire at ang Pound, ang pagtaas at maagang pagbagsak ng imperyo ng Estados Unidos at ang dolyar, and the Nensequal Vergain ng Imperyong Chino, Ancient Forum Net, gayon din ang paggain and pagrok ng Imperyong Kastila, Aleman, Pranses, Indiano, Hapones, Ruso, and Ottoman. Sa isang mahahalagang labanan ng sa chart na ito. Puro na yung Rose Chan the pattern ng China, pinag-aralan ko rin ang pagbangon at pagbagsak ng mga dinastiya ng China at ang kanilang mga salapi pabalik sa taong anim na daan. Dahil nakakagulo kung tingnan ang lahat ng mga sukat na ito ng sabay-sabay, magpopokus ako sa apat na pinakamahalaga, ang mga Dutch, British, U S, at Chinese. Mapapansin mo agad ang pattern. Ngayon, pasimplehin natin ang anyo ng kaunti. Tulad ng nakikita ninyo, naganap ito sa mga magkakapatong na siklo na tumagal ng humigit kumulang dalawandaan at limampung taon na may mga panahong transisyon na sampu hanggang dalawampung taon sa pagitan ng mga ito. Sure shot, during West transition na son moayan daw ng matinding tunggalian. So on year yung ng Murtieren, sure bumabagsak na walang labanan. Paano ko sinusukat ang kapangyarihan ng isang imperyo? Sa pag-aaral na ito, gumamit ako ng walong sukatan. What's tabong kijaran ng bawat bansa ay nakya sa pamamagitan ng pag-average ng mga ito. Tawi edukasyon, malikhaing pag-iimbento at pag-unlad ng teknolohiya, kakayahang makipagkompetensya sa pandaigdigang merkado, produksyong pang-ekonomiya, bahagi ng pandaigdigang kalakalan, das militar, pangaran ang kalam sentro ng pinansya, door pamilya capital, and the rest a kalam pera bilang pera ng reserba. Kay Santa More kapangyarihang ito ay nasusukat, Waked nates to when sawis tumwaris bench na naig non siya council B ay umaangat o bumabagsak. Sa papin ng pagsusulit sa mga sunod-sunod mula sa maraming bansa, makikita natin kung paano nangyayari ang isang tipikal na siklo. At dahil ang mga kurba ay maaaring nakakalito, maaari natin itong gawing mas simple upang magtuon sa pattern ng relasyong sanhi-epekto na nagtutulak sa pag-angat at pagbagsak ng isang tipikal na imperyo. Tulad ng makikita mo, mas mabuting edukasyon ay karaniwang nauuwi sa pagtaas ng inobasyon at pag-unlad ng teknolohiya, at kalaunan, ang pagkakatatag ng pera bilang reserbang pera. Makikita mo rin na ang mga puwersang ito ay bumababa sa parehong pagkakasunod, pinapalakas ang pagbagsak ng bawat isa.
Tuhikan natin ng ganandamwang sunod-sunod na mga pangyayari sa loob ng isang bansa na nagbubunga ng mga pagtaas at pagdausdos na ito. Sa madaling salita, ang malawak na siklo ay karaniwang nagsisimula pagkatapos ng isang malaking hidwaan, madalas na isang digmaan na nagtatatag ng bagong nangungunang kapangyarihan at bagong pandaigdigang kaayusan. Dahil walang nais hamunin ang kapangyarihang ito, karaniwang sumusunod ang panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Habang nasasanay ang mga tao sa kapayapaan at kasaganaan na ito, lalong tumataya sila na magpapatuloy ito. Nangungutang sila ng pera para gawin yon na sa huli ay nagiging sanhi ng isang financial bubble. Sa ng kalalar ng imperyo ay lumlaki at sa pagkaramihan sa mga transaksyon ay isinasagawa sa kanyang pera. Ito ay nagiging reserbang pera na humahantong sa lalo pang pag-utang. Kasabay nito, ang pagtaas ng kasaganaan ay hindi pantay na namamahagi ng kayamanan. Kaya, karaniwang lumalaki ang agwat ng kayamanan sa pagitan ng mayaman at mahirap. Sa huli, pumuputok ang financial bubble na humahantong sa pag-imprenta ng pera at tumaas na internal na alitan sa pagitan ng mayaman at mahirap na nagdudulot ng ilang anyo ng rebolusyon upang muling ipamahagi ang yaman. Maaring mangyari ito ng mapayapa o bilang isang digmaang sibil. Habang imperyo ay nakikipaglaban sa internal na tunggaliang ito, ang kapangyarihan nito ay humihina kumpara sa mga papalakas na panlabas na katunggali. Kapag ang isang bagong paparating na kapangyarihan ay nagiging sapat na malakas upang makipagkumpetensya sa nangingibabaw na kapangyarihan na nasa gitna ng domestikong pagkasira, nagkakaroon ng mga panlabas na labanan na kadalasang nauuwi sa mga digmaan. Those are poor digma file ben panlabas net. Al panabagas de guawagi at natatalo. Bekon amatibon and gestig wogen mo like and bien chorb de meadow. Adig summit vio and siklo.